Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kailangan pa rin nga na po ng Golden State Warriors na kumuha ng bagong superstar. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang mga bagong center na maaari pang makuha ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Marami na nga po mga katrops ng mga N B A analyst kagaya na lamang nina Charles Barkley, Kendrick Perkins at si Stephen A. Smith ang naniniwala na hindi nga na po sapat ang binuong bagong lineup ngayon ng Golden State Warriors para makabalik sila bilang championship contender sa susunod na season. Sa katunayan, maliban nga po kay Stephen Curry ay wala na nga pong ibang player sa G S W ang maaasahan niya pagdating sa opensa. Ngayon nga po na wala na si Klay Thompson ay mas lalong humina pa ang kanilang lineup. Kahit man nga po kumuha sila ng mga bagong player ngayong off-season ay lahat rin naman nga po ito ay hindi maaasahan at mapagkakatiwalaan sa mga crucial games. Kaya malinaw nga po na katulad last season ay magdedepende na naman nga po ang Warriors kay Stephen Curry pagdating sa scoring, kaya mukhang magiging predictable na naman nga po ngayon ang kanilang opensa. May isang N B A analyst pa nga po ang matapang na nagsabi na kung hindi nga na po kukuha ang kanilang front office ng pangalawang superstar na tutulong kay Stephen Curry ay masasayang lamang nga po ang kanilang season. Sa madaling salita, kailangan nga po talaga ng G S W na maghanap nito sa kalagitnaan ng regular season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa mga bagong center na maaari pang makuha ngayong offseason ng Los Angeles Lakers. Mismong bagong head coach na nga po mga katrops ng Lakers na si J J Redick ang nagsabi na kung meron man nga po siyang isang bagay na mapa-improve sa kanilang lineup, ito nga po ay ang kanilang frontcourt sa pamamagitan ng pagkuha ng bagong center na merong malaki at malakas na pangangatawan. At simula nga po nang lumabas ang balitang ito ay marami na nga po ang nagsuggest ng mga fans at analyst na kunin ng Lakers ang ilang mga available na big man sa loob ng free agency market. Pero imbis nga po na center ang kanilang kunin, ay isang point guard at big forward nga po ang kanilang kinuha na sina Jordan Goodwin at Vincent Valerio Bodon. Ngunit mismong mga fans na nga po ang nagsabi sa Lakers na mas kailangan nga po nila ngayon ng isang center sa kanilang lineup. And speaking of center mga katrops, may ilang mga magagaling na big man pa rin nga po ang kasalukuyang available ngayon sa free agency market, kagaya na lamang ni Omer Yurtseven, Bismack Biyombo, Tristan Thompson, Boban Marjanovic at si JaVale McGee.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.